Magandang hapon mga kabay. So meron po akong approve, ah, estimate dito mga kabay, three nine two oh three letter E. Ayan. Bali ang model niyan mga kabay, D W E eight one hundred S. Ayan. So ito mga kabay, sasaksak po natin. Ayan. Papaandarin. Yun, wala po siyang power mga kabay. Ayan. So titingnan natin mga kabay, tara samahan niyo po ako. So yan mga kabay, nabuksan ko na po. Ayan. So dating gawi pa rin mga kabay, ang daming dumi. So ititester pa rin natin yung cord mga kabay, kung bakit ayaw niyang gumana. So yan mga kabay, buo po yung cord, ah, yung tester ko. Gumagana. So titester natin yung cord niya mga kabay. Saan? Wala. Sa kabila. Wala rin. Parehong wala. Teka lang, teka lang. Lipat natin, lipat natin sa kabila. Yun, meron. Ito ang wala. Lipat natin. So wala ito mga kabay. Itong isa wala. So testing natin yung sa field coil kung, bu-, kung buo. So yan mga kabay, okay. So dito po sa plug o dito sa wire niya. Ayan. So kakalasin po natin ito. Uh, wiring lang po ito mga kabay. So ito po yung putol mga kabay. Oh. Dito po. So ang gagawin natin, dudugtong lang natin ito mga kabay. Sayang naman yung wire. Sayang naman ang wire mga kabay. So ito mga kabay, hindi ko na po ito ibabalik kasi po siya ano, para sa marupok. Ayan oh. Madali po siyang mapatid. Ayan oh. Pag hinihila, pag binabalatan mo siya mga kabay, ayan oh, napupunit siya kaagad. Ayan, konti na lang yung matitira. Ayan. Hindi siya katulad dito sa original na wire. Ayan. Ang kapal. Tsaka kahit anong balat mo dyan mga kabay, ayan oh, hindi po siya na, hindi siya napapatid. Ayan. Ito, pag binabalatan mo siya, <laughs> habang binabalatan mo mga kabay, kumukonti yung laman. Ayan oh. So hindi ko na to ibabalik mga kabay. Ah, kakalasin na lang natin dito. Tapos, yung original na wire na lang ang ikakabit natin mga kabay ito.
So dito na lang natin siya ilagay. So yan mga kabay, nakabit ko na po. Ayan. So hindi ko na po kinabit yung dinugtong nila na wire kasi ito po yung laging napapatid. Tsaka ano po siya, para aluminum po yung wire niya, hindi siya tanso. So yan mga kabay, titesting po natin. So wiring lang po ang sira mga kabay, patid lang po siya. Ayan. So sasara na po natin mga kabay. Yun. So ulitin ko mga kabay, wiring lang po ang sira niya. Ito pa yung napatid kanina, oh. Kaya ayaw, ayaw gumana. So ito ngayon okay na po mga kabay. So maraming maraming salamat sa panonood mga kabay. At syempre pa-like and share na rin po. At syempre subscribe sa po ito aking YouTube account na Inom Ta Bai. So maraming maraming salamat. Bye bye.